Go Go Dino! Hi! Click here to subscribe!
Hmm?
Hmm? May malaki tayong problema.
Ha? Ano po yun?
Isang lindol. Nagkaroon ng malakas na lindol sa hilaga ng islang ito noon.
Huh?
Isang lindol? Pero wala akong naramdaman.
Sa ilalim ng lupa siya nangyari, kaya wala tayong naramdamang yanig.
Mabuti na lang sa malayo ito nangyari.
Pero nagdulot ng isa pang malaking problema ang katatapos ng lindol.
Ano po yun?
Ang pagsabog ng bulkan.
Ano?
Ano?
Ano? Pagsabog ng bulkan?
Pagsabog ng bulkan?
Oo. Base sa mga kaganapang nangyari ngayong araw, maaaring magkaroon ng pagsabog sa loob ng tatlong oras.
Ah? Ano? Ano?
Malaking sakuna yan! Paano na ang mga dinosaur?
Yan ang magiging misyon natin ngayon. Kailangan nating iligtas sa mga dinosaur.
Lahat ng mga dinosaurs?
Oo. Kailangan natin silang hanapin at dalhin sa ligtas na lugar sa loob ng tatlong oras.
Pero saan ba ang ligtas na lugar, Professor?
Mabuti na lang at may nahanap akong lugar. Ang islang ito.
Ah?
Ligtas ang islang ito para sa lahat.
Sige, simulan na natin ngayon ang pagliligtas sa lahat!
Hey!
Hey!
Hey! Hey!
Yahoo!
Hey! Pink! Green Power! Transformation! Speedy Fighter Jet!
Ooh!
Vicky! Pink Power! Transformation! Lovely U-Boat!
Tomo! Blue Power Transformation! Powerful Bulldozer!
Rex, Red Power Transformation! Powerful Race Car!
Pokey! Orange Power Transformation! Mighty Excavator! Ha! Ha! Hiya!
Go-Go Dinos to the rescue!
To the rescue! Hmm. Mister Ziradak!
Hmm?
Puputok na ang bulkan! Kailangan niyo lumikas sa isla!
Hmm? Ano? Puputok ang bulkan?
Kailangan na nating bumalik sa mga bata.
Mm.
Kailangan na natin bilisan bago pumutok ang bulkan!
Naku! Kaunti na lang ang nalalabing oras!
Mapanganib sa dagat kapag sumabog ang bulkan! Kailangan kong sabihan ng mga hayop sa dagat.
Hello, kamusta?
Ah!
Magandang umaga! Hello sa inyong lahat!
Hello, Mister Orto!
Mag-ingat kayo! Paalam sa inyo!
Mister Orto!
Huh? Hi, Vicky!
Mister Orto, malapit nang sumabog ang bulkan! Mapanganib dito sa dagat!
Ha?
Kailangan niyong lumayo dito!
Ano? Sasabog ang bulkan? Nako, delikado yan! May magagawa ba ako para makatulong?
Oo, pakisabi sa lahat na lumikas na sila dito!
Hmm, akong bahala! Makinig kayong lahat sa akin! Malapit na raw sumabog ang bulkan!
Ah! Ah!
Kailangan nating lumikas sa ligtas na lugar! Halika na!
Ah! Kailangan na natin bilisan!
Kailangan na nating makaalis sa lugar na to!
Mag-iikot ako ulit para makita kung may iba pa kami naiwan.
Tayo na! Sasabog na raw ang bulkan! Kailangan na nating lumikas!
Ah! Oh! Muntik na ako dun ah. Ano ba tong pader na to?
Sino bang sumira sa idlip ko?
Ano ka ba, Tucci? Hindi ito oras para umidlip.
Ay, antok pa ako. Mamaya na tayo mag-usap.
Anong gagawin ko?
Uh,
Sasabog na ang bulkan!
ano? Sasabog ang bulkan? Gumising na kayong lahat! Sasabog ang bulkan!
Ha?
Huh? Pumunta kayo sa tabing dagat!
Sige.
Wow! Ganyan ang Triceratops!
Tara na, pumunta tayo sa mga Apatosaurus. Lucky, bibilisan ko. Huwag ka tatakbo, umupo ka lang. Hmm? Lucky? Dito, saan nagpunta si Lucky? Hmm? Huh?
Dapat nating ipaalam sa mga dinosaurs. May mga Tyrannosaurus pa ba sa malapit?
Ayun! Doon nakatira si T-Rex! Halika na!
Huh? Lucky! Ba't nandito ka?
Gusto ko kayong tulungan! <laughs>
Mas nakakatulong ka sa amin kapag wala ka. <gasps> Sasabog na ang bulkan!
Huh?
Lumikas na kayo sa isla!
Huh? Huh?
Huh?
Malaki at nakakatakot na bulkan!
Malaki at nakakatakot na bulkan? <laughs> Hindi natatakot ang mga Tyrannosaurus. <laughs>
<laughs> Ano ba kayo? Mga T-Rex kami. Hindi kami natatakot sa kahit ano, kahit pabulkan yan.
Hmm. Hmm.
Kapag sumabog ang bulkan, kahit gaano kayo kalakas, pwede kayong...
Huh? Huh?
Ah? <laughs> Kapag lumipad dito ang mga apoy na bola, kakagatin ko sila!
Uh,
Hahampasin ko sila ng buntot ko!
uh, Lolo Tirano!
<laughs>
Hello, Lucky. Bakit parang mukhang seryoso ka ngayong araw?
Sinabihan namin sila na malapit nang sumabog ang bulkan, pero ayaw po nilang makinig.
Huh? Anong sabi mo?
Huh?
Sasabog na ang bulkan?
Huh?
Masamang balita yan.
Uh,
Hindi kami natatakot. Hindi kami tatakbo palayo.
Hindi kami tatakbo! Oo nga pala, nakakita ako ng malayang Giganoto. Sabi niya duwag kami at ang Giganotosaurus ang pinakadakilang carnivore.
Anong sinasabi niya?
Nasaan na ang Giganoto na yan? Hmm, pumunta siya sa dagat.
Halika na!
Ha? Sige.
Ipakita natin sa kanya kung sino malakas!
Pumunta kayo sa akin. Huh.
Lolo, may malaking Giganotosaurus po ba?
Siyempre, wala.
Uh, uh, Ah?
<laughs>
Lolo, kailangan mo na ring lumikas dito.
Hmm, alam ko. May kukunin lang akong mga gamit sa loob ng kuweba ko. Susunod ako.
Mm.
Okay, sabihan natin ang ibang lumikas sa dagat.
Magandang umaga. Kumusta kayo?
Hi, Professor.
Hi, Professor. Makinig kayong lahat. Ilang oras na lang sasabog na ang bulkan. Kailangan niyong lumikas sa ligtas na lugar ngayon din.
Kailangan naming umalis dito, Professor. Pero ito ang tirahan namin.
Pinaghirapan namin hanapin to. Bata pa si Ato, hindi kami makakaalis.
Pero sasabog na ang bulkan.
Oh. Ha?
Oh.
Mm. Kailangan din nating ipaalam sa mga dinosaur sa sapa. Ayun, may Dimetrodon!
Mm. Mm.
Sasabog na ang bulkan! Lumikas na kayo sa dagat!
Ano? Kailangan na nating umalis ngayon?
Mm. Mio, maraming salamat.
Mm. May mga dinosaur ba sa ilalim ng tubig?
Eh, ang ingay naman dito!
Ay, mabuti nandito kayo. Kailangan nyo nang umalis.
Huh? Saan kami pupunta?
Malapit nang sumabog ang malaking bulkan. Kailangan niyong lumikas sa tabing dagat.
Hindi!
Huh?
Ha?
Hindi! Mm. Sinungaling ka! Gusto mo lang kaming paalisin para makuha niyo ang sapa namin! Hindi pwede!
Hindi ako nagbibiro!
<laughs>
Sasabog na talaga ang bulkan!
Akala niya, wala tayong alam! <laughs>
Anong gagawin ko? Ah, mm. ah alam ko na!
Teka lang, bata, dito ba pinapupunta ng mga dinos ang lahat? Ha? Ha? Dito nga! Ang gulo naman. Dapat ayusin natin to. Ikaw ba ang mamamahala rito? Ha? Ako nga po. Ha? Ha? Huh? Mm. Nasaan ang Giganosaurus? Wala dito ang Giganosaurus. Ha? Ano? Nababahala na ang lahat dahil malapit na sumabog ang bulkan. Pumila ka na lang rito. Ano? Kung makapagsalita ka. Sino ka ba? Ulitin mo ang sinabi mo. Ha? Gusto niyo makipag-away at sa pinakamagaling na herbivore pa. Ha?
Mm, tama na. Huwag na kayong mag-away, please. May malaliit na dinosaurs dito. Baka masaktan sila.
Ha? Ang hina niyo naman!
Tama na! Huwag na tayong mag-away-away ngayon!
Ha? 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 Ha?
Hmm?
Ha?
Oh?
Ha?
Ano ba yung ginagawa mo?
Huh?
Okay. Gumawa ako ng mga pwesto. Dito ang pwesto ng mga malalaking carnivores. Dito naman ang pwesto ng mga maliliit na carnivores. Dito naman ang pwesto ng mga malalaking herbivores. At panghuli, dito naman po pwesto ang maliliit na herbivores.
Ha? Ang galing ng naisip mo! <laughs>
Mga kapro, gusto niyo bang tikman ito?
Um.
<laughs>
Wow! Ano ba to? Ang sarap naman!
Mm. Ngayon lang ako nakatikim ng ganito kasarap na pagkain.
Sumama kayo. Meron pa ako doon.
Wow! Mm? Poki, ang galing mo naman! <laughs>
Makinig kayong lahat. Sandali na lang sasabog na ang bulkan. Kailangan nating lumikas sa isla na yon bago ito sumabog.
Tayo na.
Ayos lang siguro lahat.
Sana umabot tayo.
Makinig na tayo kay Professor. Kailangan na nating umalis.
Ipapakita ko sa inyo ang ating plano. Dito. Isasakay natin ang lahat ng dinosaur sa loob ng Dino Base.
Pero hindi kasya lahat ng dinosaur sa loob niyan.
Hihingi tayo ng tulong sa mabubuti naming kaibigan tungkol sa mga natitirang dinosaurs.
Huh? May mas malaki pa bang hayop kaysa sa aming mga dinosaur?
Oo, tignan niyo ito.
Balyena po ba yan?
Oo.
Tama! Kasya sa likod ng balyena kung isasakay ang malalaking dinosaurs.
Paano natin makakausap ang maraming balyena?
Oo.
Nagawa na namin yan! <laughs> Heto sila!
<laughs> Okay, Dino Explorers, isa-isa at dahan-dahan natin isakay ang mga dinosaur.
Sige, Professor!
Dinos, handa na ba kayong lahat?
Handa na!
Sige, umalis na tayo!
Masaya ako dahil ligtas ang lahat ng dinosaurs.
Huh? Huh? Pumuputok na ang bulkan ngayon!
Ligtas na po tayo, di ba, Mama?
Oo, ligtas na tayo. Maswerte tayo, tinulungan tayo ng mga dino.
mm.
Wow! Kaya pala ito ang pinakamalaking hayop sa buong mundo!
Sobrang laki!
Tingnan nyo! May butas sa likod ng mga balyena. May lumalabas na tubig.
Oh, saan? Patingin!
Ah! Eto, tingnan nyo!
Uh, dito sila humihinga sa butas?
Oo! Mister Whale, patingin nga kami!
Uh?
Salamat, Ginoong Balyena! Paalam! Mag-iingat ka!
Binilang niyo ba ang lahat ng dinosaurs?
Mm. Professor! Wala rito si Lolo Tirano!
Ano ka mo?
Oh.
Bakit wala siya? Sinabihan natin siya!
Mm, hinanap ko na pero wala talaga siya rito.
Oh? Mm, sandali lang!
Huh?
Nakita niyo ba si Lolo Tirano?
Mm.
Nakita ko siya kaninang may ginagawa sa taas ng puno sa tabi ng kuweba.
Naku po! Naiwan natin siya!
Pupuntahan namin siya!
Pero...
Ha? Huwag kayong mag-alala! Kami ang Gogo Dino Explorers! Gogo Dino Explorers to the rescue!
Pink! Green Power! Transformation! Hey! Yeah!
Vicky! Pink Power! Transformation! Ha! Ha! <laughs>
Tomo! Blue Power Transformation! Hey! Rex! Red Power Transformation! Hey! Hey!
Malapit nang sumabog ng husto ang bulkan!
Oo nga! Pumunta na tayo sa kuweba ni Lolo Tirano. Tara na!
Sige!
Lolo Tirano! Ha? Lolo, ayos ka lang ba? Ba't nandito ka pa?
Ah, ganito kasi. Nasugatan ako kanina nung niligtas ko ang itlog na ito mula sa likod ng puno.
Huh? Lolo, nasugatan ang binti mo?
Oo, nahulog ako habang pababa.
Tutulungan ko na kayo!
Salamat.
Kaya niyo pong maglakad?
Ah, ayos lang kayo?
Mukhang hindi niya pa kayang lumakad. Anong gagawin natin?
Hmm, sandali lang.
Huh?
Huh?
Eh!
Eh, tingnan mo nga ang dinadaanan mo.
Hmm?
Muntik mo na ako matapakan.
Uh, pasensya ka na.
Sa malalaking dinosaurs, mag-ingat kayo. Baka may matapakan kayong maliliit.
Uh, dito kami.
Umalis na kayo! Nauna kami rito!
Umalis kayo rito!
<laughs> Ano ba kayo? Kailangan nating manatili rito hanggang matapos ang pagsabog ng bulkan. Dapat magkasundo tayong lahat.
Ayaw namin sumama sa iba!
Oo nga! Alis!
Ganun ba? O sige, dahil dyan wala na kayong dino cookies.
Ha? Ano? Hindi naman pwede yan!
Hindi pwede ang ginagawa niyong pambubuli sa iba.
Hmm. Sige na nga!
Heto na!
Wow!
Tomo! Ang galing mo!
Eh? Rex, kailangan kong tanungin si Mister Whale kung mahahatid niya tayo sa isla.
Sige, maghihintay na lang kami sa pagdating mo sa tabing dagat.
Kami nang bahala rito.
Sige, magkita tayo mamaya.
Mm.
Siguradong mabigat ako.
Ayos lang! Tyrannosaurus po ako, gaya nyo! <laughs>
Triceratops ako! Malakas din ako, no?
<laughs> Nasa mabuting kamay ako.
Ah, paano naman ako?
Mabilis ka, hindi ba?
Tama po! <laughs>
Hmm?
Wow! Napisa na ang itlog!
Talaga?
Wow! Wow! Ang cute mo naman! Mukhang pamilyar ang itsura niya. Anong klaseng dinosaur ba siya?
Isa siyang Dimorphodon.
Nag-aalala ng mga magulang niya.
Nawawala ang itlog namin.
Huh?
Sigurado kaming dala namin yun.
Naku po, saan ang pugad niyo?
Malapit ang pugad namin sa kuweba ni Lolo Tirano, Professor.
Sige, tatanungin ko ang mga dinos.
Professor, Pabalik na kami sa isla kasama si Lolo Tirano.
huh?
Pakisabi sa pamilya Dimorphodon, huwag sila mag-alala. Kasama na namin ngayon ang baby nila.
Mabuti kung ganon. Narinig niyo ba yun? Kasama ng Gogo Dinos ang anak niyo.
Mm-hmm.
Pabalik na sila.
Mm-hmm.
Naku, yung kariton!
Ah, ah, Ping, kunin mo ang baby Dino.
Mm, sige.
Ping, ikaw na ang bahala sa kanya.
Mm, akong bahala.
Tomo, mauna ka na at alisin ang mga puno.
Sige.
<laughs> Ang saya naman pala nito.
Opo, at ang bilis pa.
Rex, nasa dulo na tayo.
Sige, ako naman ngayon.
Huh?
Uh. Gogo Dino, launch jet engine!
Uh, uh, Maganda ang mabilis, pero mahalaga ang kaligtasan.
Uh, tama!
<laughs> Kailangan natin magmadali!
Hindi ko alam na ganito sila kalaki. Ngayon lang ako nakakita ng balyena.
Uh, maraming salamat sa'yo, Mister Whale.
<laughs> Ngayon alam ko na.
Ah, ang anak ko! Anak ko! Anak! Mabuti at ligtas ka!
Salamat sa inyo sa pagligtas sa anak namin.
Wala po yun. Trabaho po naming tumulong. <laughs>
Ah, gutom na ako.
Ipagdiwang natin ang paglikas natin sa bulkan. Mag-party tayo!
Magandang ideya. Magdiwang tayo. <laughs> Dahil ligtas ang lahat.
Akong bahala sa pagkain. Maghahanda ako ng marami.
Ah.
Tulong-tulong tayo magluto.
Oras na para mag-party!
Gogo Dino! Hi! Click here to subscribe!